Good morning, Philippines. Just a short reaction, dear friends. Gusto ko pong talakayin ang ethics complaint versus Representative France Castro na ang mga complainants ay ang mga katutubo. Pero mga kaibigan, maliwanag naman na itong mga katutubo, itong mga indigenous people, ay they're being assisted by Attorney Torreon. <laughs> So, dyan pa lang mga kaibigan, halatang halata na na behind that is the Duterte family. Napakaliwanag. Ito po ay isang panghaharas sa isang good representative na gumagawa lang po ng kanyang tungkulin. Alam niyo po, itong si Representative Castro, she's been a pillar of hope. Pag-asa po ito ng mga kababayan po nating nasa laylayan. Siya po yung boses, siya po yung representative ng ACT or Alliance of Concerned Teachers. At hindi lang po yan, pinaglalaban niya po yung kapakanan ng mga manggagawa at mga taong nasa baba. Kaya maliwanag po pag si Torreon ilagay mo po sa eksena, ay nako, maliwanag na pakana yan ng mga Duterte, paninira. Yan po ay ang pagsira kay Madam France Castro. Kagaya po ng ginawa nila kay Senator Leila de Lima. Mga kababayan, kumita na po yan, bulok na po yan. Style po yan ng Duterte. Ginigipit na naman nila. After Leila de Lima, ngayon si France Castro naman. Ano kayang dahilan kung bakit ginagawa nila ito kay France Castro? Well, alam naman po natin na si Representative France Castro is very vocal kontra po sa mga Duterte sa kanilang mga pinaggagawang kalokohan sa bansa. Kaya galit na galit po yan si Digong Duterte kay Representative Castro. If you remember, mga kababayan, ito pong si dating Pangulong Digong ay nagsabing, "I will kill you. I will kill you." At hindi po nagpatinag, hindi po natakot at idinimanda nga ni Representative Castro ang dating Pangulo dyan. Ibig pong sabihin, isang matapang na babae, isang matapang na tao dahil hindi po siya natakot sa pagbabanta ng dating Pangulo sa kanya. Bago po ako magpatuloy, mga kababayan, gusto ko pong i-shoutout kayong lahat sa aking mga manunood, sa aking mga followers and subscribers. Marami pong maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong panunod sa aking mga videos. At special mention nga po sa aking kaibigan sa Davao de Oro, kay Mar. Kumusta ka na, kaibigan? Sa aking good friend na si Mar, ganun din sa iyong family members. Sana mag-ingat tayo lagi dyan. Pagpatuloy na po natin itong sinasabi ni Attorney Torreon that he is just assisting this indigenous group. Maniwala ka dyan. Pautot lang po yan. Pautot yan ni Torreon at mga Duterte. Ginigipit, hinaharas nyo lang ang good congresswoman representing ACT or Alliance of Concerned Teachers. Hindi po tayo naniniwala dyan. At alam niyo po yung sinasabi nilang convicted daw sa Regional Trial Court. Nako, sigurado pong diniktahan yan. Pressure na naman ng mga Duterte ang judge. Kung sino man yung judge na yan. Alam niyo na, mahilig po sa mga panggigipit, pagpipressure, pananakot ang pamilya na to. Kaya kahit na nakapikit po tayo, alam na po natin na ang desisyon sa Regional Trial Court somewhere in Mindanao against France Castro, yan po ay diniktahan or maaaring nabayaran dahil yan po ang estilo ng mga Duterte. Mga kababayan, kung nangyari po ito kay Senator Leila de Lima, unfortunately, sana po tulungan po natin, sana will stand behind our good representative France Castro. Labanan po natin tong pamilya na to, Duterte, at they're trying again to pin her down, tong si Madam Castro. Alam na po natin, sila po ay natanggalan na ng maskara. Alam na po natin ang laman ng kanilang bituka. Alam na po natin lahat ng kanilang mga estilo. Dahil po dyan sa Quadcom na yan, mabuti naman. At naano po, natanggalan po sila ng maskara at nakilala na ng buong Pilipinas at mundo ang estilo ng pamilyang ito. Kaya hindi po tayo naniniwala dyan. Kung andyan, lalo na po si Torreon na pro-Quiboloy, abogado ni Quiboloy. Of course, Duterte, ano din yan. Lawyer din ng Duterte yan. Kaya Huwag mo kaming lokohin na Israelito Torreon dahil ang iyong pag-assist sa mga katutubo ay siguradong ikaw ay napag-utusan para ipatanggal si Representative Castro dahil very vocal si Madam France Castro sa kanyang move to impeach Sara Duterte. Kaya galit na galit po ang mga Duterte dahil ang grupo po, isa po sa mga grupo ni Madam France Castro ang nag-file po ng impeachment charge laban sa ating Vice President. Kaya yan po ang dahilan. Kaya ngayon po, gusto nilang matanggal siya. Actually, yung kaso niya, I think, naka-appeal po siya. Kaya ayon po sa batas, meron po siyang karapatan. Meron namang appeal. At alam naman po natin mananalo siya sa appeal na yan dahil gawa-gawa lang po yung kaso na yan. Mga kababayan, maliwanag po. Panggigipit. Parang ano po yan, Leila de Lima the second yung ginagawa nila. Yung istorya po na to, yung case po na ito, eh, parang kay Leila de Lima. Mga gawa-gawang walang katotohanan. Si Madam Castro ay isang mabuting tao. Siya po ay makapilipino, makabayan, tumutulong po sa pangangailangan ng ating mga kababayang nasa laylayan. Yan. Kaya I don't think na magagawa ni Madam Castro ang mag-abuse ng mga bata. Yan po ang pinalalabas nila na abuser daw po si Madam France Castro sa mga estudyante. You know, it's a long story po. Nangyari po ito sa Mindanao. Pag-imbento, panggigipit, panghaharas, yan po. Yan lang ang motibo ng mga Duterte. Kaya gusto po nilang ano, at galit na galit sila ngayon. Dahil nangunguna na naman si Representative France Castro sa pagpapa-impeach kay Sara Duterte. Kaya nadagdagan ang galit nila. Dahil noon, galit na galit sila nung idinimanda ni Representative France Castro ang dating Pangulo na nagsabi sa kanyang, "I will kill you." Kaya mga kababayan, itong pamilya na to, sobra na. Kaya dapat po mapanagot ang pamilyang ito dahil marami na po silang kasalanan sa sambayanang Pilipino. Marami na po silang mga nagawang hindi karapat-dapat. Ibang-iba po sila sa mga nagdaang leadership, mga pinuno ng bansa, itong pamilya na to. Hahayaan pa ba nating isa na namang Duterte ang makabalik sa pwesto? Hindi na. Dahil wala naman po silang nagawang mabuti sa bayan. Pinadapa po nila. Pinadapa ang ating bayan.
Kaya wala na. Huwag na po nating paulitin ang pamilya na to. Kumbaga, tanggalin na natin sa listahan, hindi na sila makakaulit. Nagnakaw pa sila. At marami po sa ating mga kababayan ang natigok dahil po sa EJK na yan. Kaya sa mga pamilya, kapamilya po ng mga naapektuhan sa EJK na yan, this is your time to get even. This is your chance para mabalikan po natin ang pamilyang ito. At sana nga na dumating na ang warrant of arrest na isuserve ng Interpol mula po sa ICC para matuldukan na po ang lahat. Alam nyo, pag na-ship papunta po sa The Hague, tong dating pangulo po natin ay ano po to, game changer. Ano po, magbabago po ang lahat, matitibag po ang kanilang pundasyon at mawawala ang kanilang kayabangan. Sana'y mapanagot po ang pamilyang ito dahil malaking pagkakasala na po ang nagawa nila sa bayan. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Isang magandang araw, hapon, tanghali sa buong mundo. Marami pong salamat sa panunood.